Manok man na nagdara sa pato.
Ito yung manok na yung anak niya itik.
Ilo, ilo Man na siya, ilo.
Tingnan mo guys ha.
Siya nagbuhay.
Oh, tingnan mo guys yung manok, ang anak niya itik. Walang nangyari yan sa inyo. Ah, guys, oh.
Ano?
May kasama pang aso.
Sa vlogger na nga. Si Kata manok nagdag itik.
Oh.
Ang inahan, manok, ang anak itik.
Namatay mang inahan. Siya na.
Tingnan mo oh, tingnan nyo guys oh.
Damo mga awas sila, ipatanaw ni ayan din sa lumurog. Damo mga awas sila.
Di man kay siya ma
Yung manok
kapara piso day.
Na kon itik.
Oh, na ano sa nasama sa itik eh. Ah, hindi yung itik nasama sa manok.
Di pa lumlum.
Ano?
Iya, kay may kadungan man naglumlum ang
Yan yung inahin oh.
Namatay daog sa pato. May piso na siya duha ka buok mamatay. Daog man.
Pur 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 pur.
Kaya na pag ginaling asang ko. Okay. Nga daw, salamat sinita.
Salamat.